Magandang araw mga katropang maglalado. Magluluto kami ng pako. Ginataang pako. Samahan ninyo ako mga katropa. Ito nga pala ang kailangan natin ng mga sangkap. Ayan, hinimay na tinapa. Maglalagay din tayo ng sili, sibuyas, bawang, at paminta. At syempre maglalagay din tayo ng gata. Ito mga katropa yung unang gata o yung tinatawag namin dito sa aming lugar na liputok. Ito naman mga katropa yung pangalawang gata. Kaunti lang yan.
Cellphone. Ah! Ay, man titut.